Batay sa Republic Act 10533 o ang Enhanced Basic Education Act of 2013, mandatory o obligado ang pagkuha ng senior high school level na nakapaloob sa K-12 program. Nakasaad sa naturang batas na layo ng education system na linangin ang pagiging produktibo at pagiging responsable ng mamamayan para sa habang buhay na pag-aaral at trabaho. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa bawat mag-aaral ng oportunidad na makatanggap ng kalidad na edukasyon na globally competitive batay sa isang curriculum na kapareha sa international standards. Ngunit ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, hindi pa naabot ng programa ang layunin nito. Ayon sa senador, ang pagpapasimple ng general education subjects sa K-12 program at karagdagang taon sa high school ay dapat mapaikli ng college education. Panahon na anya para tuparin ang pangakong bawasan ang taon sa kolehiyo. Ayon naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, sa loob ng 12 taon mula nang maisabatas ito ay hindi pa rin ganap na nakakamit ang layuning ito. Bunsod nito, inihain ng mambabatas ang Senate Bill No. 3001 na layong tanggalin na ang senior high school level sa K-12 program. Paliwanag ng senador, ang panukalang ito ay isang praktikal na hakbang upang ayusin ang ating sistema ng edukasyon. Ito ay upang maging episyente, mas mahusay sa paggamit ng pondo at para mas makabuluhan para sa mga mag-aaral. Ayon kay Senador Jinggoy Estrada, hindi pwedeng hayaan na patuloy na maging pasanin ng mga estudyante at mga magulang ang dagdag na oras at gastos para sa senior high school. Naglabas naman ng pahayag si Secretary Sonny Angara kaugnay ng issue. Ayon sa kalihim, hindi maganda ang naging implementasyon ng programa nitong nakaraang dekada kung saan maraming subjects at nakahon ang mga bata dahil hindi nakakapili ang mga ito ng subjects. Umaasa si Angara na sa pasukan ngayong Hunyo, babaguhin ito sa 800 paaralan na magsasagawa ng pilot study ng bagong senior high school curriculum. Ngunit dahil sa mga issue, ang desisyon anya kung ipagpapatuloy ang senior high school o hindi ay Kongreso lamang ang makapagsasabi at makapagpapasya.
Isang linggong bayanihan ang muling isasagawa sa mga paaralan sa buong bansa sa pagsisimula ng Brigada Eskwela 2025. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, ito ay isang tradisyon bilang bahagi ng preparasyon sa pagbubukas ng panibagong school year.
Isa na tayo ng Brigada Eskwela, which naging tradisyon na po yan, kung saan nagsasama-sama ang mga komunidad and no less than the President will lead us sa launch ng Brigada Eskwela. At one week long yon, inaayos natin yung ating mga schools.
Kaugnay nito, hinihikayat ng DepEd ang buong komunidad na magkaisa at makibahagi sa inisyatibong ito upang matiyak na ligtas, maayos at handa ang mga paaralan sa pagbabalik ng mga mag-aaral.
At syempre, nagpapasalamat tayo. At syempre, nananawagan rin tayo sa ating mga Kaibigan sa pribadong sektor na at sa mga iba't ibang komunidad na tumulong dito sa kanilang mga eskwelahan, sa kanilang mga komunidad na nangangailangan ng tulong.
Nilinaw naman ni Secretary Angara na hindi obligadong magbigay ng pera ang mga magulang para sa Brigada Eskwela. Dagdag pa ng kalihim, boluntaryo at hindi sapilitan ang pakikiisa sa nasabing aktibidad.
Hindi required yan. Kung gusto lang ng voluntary yan dahil bawal yung mag-require kami ng mga magulang.
Na International Trade Union Confederation na inilabas kahapon. Kasama ng Pilipinas ang mga bansang Bangladesh, Belarus, Ecuador, Egypt, Eswatini, Myanmar, Nigeria, Tunisia at Turkey. Batay sa report, kasama sa mga batayan ang karapatan para magsagawa ng protesta, collective bargaining agreement, karapatan sa pagtatayo o pagsali sa mga unyon at karapatan sa hustisya. Ito ang ika-9 na taon na kabilang ang Pilipinas sa Worst Country for Workers. Sa kabila nito, patuloy naman ang pamahalaan ng Pilipinas sa paglikha ng mga programa na makatutulong para sa kapakanan ng mga Pilipinong manggagawa.
Sa gitna ng panawagang pagdideklara ng public health emergency bunsod ng dumaraming kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa bansa, patuloy rin ang pagsusulong ng ilang mga advocate para labanan ang diskriminasyon sa mga taong may sakit na HIV. Ayon kay Attorney Arian Ponay, isang legal officer ng Initiatives for Dialogue and Empowerment through Alternative Legal Services o IDEAS, nagpadala sila ng sulat sa Department of Justice at Department of Migrant Worker kung saan nakasaad ang kanilang apela na sana ay ayusin ang mga polisiya sa mga manggagawa at aplikante na mayroong HIV.
Base sa resulta ng International Oil Trading, maaaring madagdagan ng 80 centavos hanggang piso ang kada litro ng diesel, habang mas mababa naman sa piso ang itataas sa kada litro ng gasolina at kerosene. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, bunsod pa din ito ng nagpapatuloy na geopolitical tension sa pagitan ng Russia at Ukraine. Gayun din ang US-Iran nuclear deal, supply concerns sa Canada at pagbaba ng US crude oil inventory.
May mga kumakausap na rin kay Senator JV Ejercito kaugnay ng Senate leadership sa pagsisimula ng 20th Congress sa June 30. Ngunit sa press conference ng Senado, sinabi ni Senador Ejercito na tinitingnan pa nito kung ano ang kanyang magiging pasya habang mayroon pang mga natitirang sesyon sa 19th Congress. Sa kabila nito, inamin niyang hirap siya sa pagdedesisyon dahil kapartido niya sina Senate President Francis Escudero at Senator-elect Tito Sotto III na kapwa lumulutang ang mga pangalan sa usapin ng Senate Presidency.
Unfortunately, panay kapartido pa, mga I am torn in between, no?
I serve under Senator Sotto also. Malaki pong utang na loob ko sa kay Senate President Sotto also.
Hindi tumitigil ang Commission on Elections sa kanilang mga paghahanda para sa idaraos na unang Bangsamoro Parliamentary Elections sa bansa na gaganapin sa darating na October 13 ngayong taon. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi nila alam kung saan nanggaling ang balita na muli na naman itong ipagpapaliban. Dahil para sa COMELEC, tuloy na tuloy na ang BARMM elections.
Talagang hindi ko po malaman kung saan nanggagaling yung balita na maaari mapostpone o hindi matutuloy ang Bangsamoro Parliamentary Elections. Sapagkat ang inyong COMELEC at all cost, naghahanda kami.
Hindi dapat nahahadlangan ang pagganap ng International Criminal Court o ICC ng mandato nito. Kaya naman tinuligsa ni Caspar Veldkamp, Minister of Foreign Affairs ng the Netherlands, ang hakbang ng Estados Unidos na pagpapataw ng sanctions laban sa mga opisyal ng ICC. Ayon sa opisyal, dapat magawa ng Independent International Criminal Courts at Tribunals ang kanilang trabaho ng walang hadlang. Ginawa ang pahayag matapos ang anunsyo ni United States Secretary of State Marco Rubio na pagpapataw ng sanctions laban sa apat na judges ng ICC. At kabilang rito ang isa sa judges na may hawak sa kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Partikular na si Reine Adelaide Sophie Alapini Gansou. Ang tatlong iba pang may sanctions ay sina Solomy Balungi Bongsha, Luz del Carmen Ibanez Carranza at Betty Holler. Ayon kay US Secretary of State Rubio, ipinataw ang sanctions ng Estados Unidos dahil sa direktang may kaugnayan umano ang mga individual na ito sa mga hakbang ng ICC upang makapagsagawa ng investigasyon, aresto, detensyon sa mga mamamayan ng Estados Unidos o Israel nang walang pahintulot ng dalawang bansa.
Sa muling pagsasagawa ng Joint Maritime Patrol ng Philippine Coast Guard Substation sa Pangasinan katuwang ang ilang mga mangingisda, 21 sako pa ng hinihinalang ilegal na droga ang natagpuang palutang-lutang sa karagatang sakop ng Pangasinan kahapon. Bukod pa ito sa nadiskubreng 6 na sako na hinihinalang naglalaman ng shabu na nadiskubre ng mga otoridad at mga mangingisda sa karagatang sakop pa rin ng Pangasinan noong Huwebes. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng PCG kung saan nanggaling ang mga sako ng ilegal na droga.
But basically, the pattern seems to be similar, mga lumutang sa dagat. At nahanap ng mga fishermen, at nung nahanap ng mga fishermen, nireport nila sa authorities. And this time around, to the Philippine Coast Guard substations in the area.